Gusto daw niya ang bumili ng sapatos. Yan, nakabili na siya ng short. Tigisa kami. Kasi mainit na, wala kami pantulog. Pwede yun sa pan-swimming ko. Kung may, kung may mag-aya, mag-swimming, ay di may <laughs> swimming. Swatch. Swatch. Yan, yan, yan. Eh, anong talya mo? Size mo?
Ano ba? forty-five.
Ah, scusa. forty ha.
Alam.
No box.
Are, forty-five.
No box. Eh, alin gang ganyan gusto mo? Alin ga na gusto mo?
Mamimili pa. Ano ba, are?
Asul. Asul, maganda ba yan?
Hindi ano. Wala pala ano.
forty-five nga. Isukat mo nga.
Hindi wala.
Isukat mo nga. Naku naman, mabigat amore, polo.
Puno. Sa nabibigat.
Ah, polo. Oh. Polo.
Puluhan.
Polo. forty-five ang size. Wala itong ano, kahon.
Gas.
Gasgasin. Are, polo mo rin. Maganda rin. Ano, are?
Hmm?
Ah, ano yan?
Hindi man pulo yan.
Ganda ah.
Amerika.
Mabigat.
Nagabibigat.
Mabigat ah.
Parang Adidas.
Ah. Ah. Al, yung galang ang forty-five. Pare yata wala dito aircon mo rin.
Ano ba?
Ayan lang ang forty-five. Kaiba naman ang iyong sapatos. forty-five.
Are, forty-four.
forty-four solo. Tingnan mo. Yan.
Ay, pili ka daw.
forty-four. Ala, pwede ka sa iyong forty-four.
Pili.
Ari mo rin ha. Itim. Ay ha. Gas. Gas.
Ano size yan?
forty-four. Ari gas polo. Oh, pagkakabigat.
Hindi mo ba?
Mabigat po, ari.
Hindi mo ba kukunin yan?
Ano nga ba naman bigat? Mabigat. Yun laang, napakabanas. Ari, anak ko, masama ka. No. Atay mo na.
forty-three.
Gas. Gas, ari polo. Ay asul. Kabigat ng polo. Pila.
Ganda naman.
Ayun ang polo. Gas, yung puti, pwede.
Puti.
Gas na asul. Yung,
Puti.
yan kasi kaya mura. Original yan, ha.
Ano bigat? Ano sa bigat yan?
Adi parang ano, parang yung ano nga, Stan Smith. Stan Smith.
Ari, maganda.
Parang ariga polo. Ayan, ah. Ari, maganda ah. Kaya lay parang bata.
Hindi mo pwede rin sa inverno.
Ah? Abi, di bago ka uli bumili ng imberno. Ayan, oh, polo, ganda. Imang yan.
Puluhan.
Oh, isukat mo nga. Isukat mo nga. Tayan, isusukat ha.
Ay, mali, maliit, are. Ah, forty-four.
Maliit ka, forty-four. Ay, naku, maliit mo ri. Di ni ka masasaktan.
Kaya nga.
Di ni ka masasaktan.
Pangita agad.
Oo. Tayo Ayan.
Talaga ang malaki kanan, ano?
Maganda ga yung kulay na yun. Maganda ah. Tsaka malaka, mataas ang ibabaw.
Ako magja-jogging.
Ayan. Ano pangalan yan, Molly?
Ha?
Ano pangalan?
Yang...
Es ay Ventura. Wala kang iba. Sige, sige.
<laughs> Yung kotse.
Sige. Kaya tahanap tayo ng iba. Maganda ah. Pero maganda po. Mamahalin din yan. Soprani. Ah, Soprani.
Marami.
Italiano yun. Ganda ah.
Ano yung kotse yung kay...
Ayan, tay. Tay, tay, tay. Pit, nakalaki ng paa. Ari, maganda din. Ari, polo. Amore.
Ha?
Sobra naman laki ang forty-five, Muri. Kasyang kasya, ga.
Ayan yung... Ayun po, yung pulo na yun.
Tay, tay. Ayan, oh, polo. Ayan, akin ang etiketa. Ayan, oh, polo. Maganda ba?
Maganda yung sleeve.
Ala, huwag mong alsihin to.
Sasama.
Ayaw. Ayan, ayan.
Balik eh.
Tayo na.
Parang pang matanda.
Yan, hindi ah. Nautica. Ano ka pang matanda? Saan ka naman may pang matanda? Ari, oh, yan.
<laughs> Ano yung forty-five?
Nautica, mamahalin yan. Sige na. Oo.
Uh,
Yan. Kuha mo naman ang sapatos ni Mang yan. Ba, pero maganda rin yung galing sa atin. Mura-murahin lang.
made in Bangkok.
Ah, sige.
Ha?
Yan. Yan. Yan ko, kaganda. Kaganda mo rin. Naku, yang yan. Maganda mo rin sa paa. Yan, nating galong.
Natinggalong.
Oo. Day. Ay, para trenta naman.
Okay, pwede na rin. Ha?
Para trenta. Bago na uli.
forty.
Bago uli. O yan. Para trenta y nueve. Maganda yan.
Di?
Pan-summer. Pwedeng summer, pwedeng...
Ay, bago na ulit bumili sa murang ano.
Oo nga, kaya nga. Pero ang sunod mong bilhin na yung blue. Maganda.
Ha?
Yung blue. Ayan, o, oh, di ba?
Ha?
Maganda, pang summer.
Ay, yung gas na yun, ano yun?
Ay, gas naman, pareho ang kulay. Kung alin ang masarap isuot.
Hmm.
O, yan. Mamili. Yan, pili.
Ano?
Pili.
Anong gusto niyo? Gas o gasolina?
Maganda yung Nautica ha, mamahalin yun ha.
Mahal niya.
Yun ay two hundred na mahigit ang isa. Kung, may, kung sa negosyo mo bibili.
Kung sa kanyang negosyo, yan, gas. Masarap din. Magaan din.
Mm. Maganda eh.
O yan, gas. Ayan.
Mm.
Yan ay nasa one fifty naman. Kung yan ay bibili mo doon sa tunay na bilihan.
Mm.
one fifty hanggang sa one eighty. Yan. thirty. Ganda po naman. Napakaganda. O, pili ikaw, pili.
Maliit din niya, are, oh.
Ah, maliit di yan.
Pero ayos din.
Soko ka.
Hindi, ayos din, oh. Ah?
Okay din. Ah, isang forty-five naman na yan.
Okay din.
Sa kaga. O, yan na. O, yun.
Sige. Ha? Ay.
O, yun.
Isa pa sukat.
Isuot mo pareho para ikilumakad.
Ay, nasa? <laughs> Hindi, isa naman kakabiyak na.
Ah, o kapito, o kapito.
<laughs>
Ah, pareho. Tanga naman. Ah, kala ko pwedeng isukat na pareho. Ay, sukat mo yung kaliwa pala mo rin.
Lahat na. Lahat na may kanan niya.
Ah, gayon. Walang kaliwa.
Timore, ay, malaki ang pagkakunara.
Ay, ano, gusto mo na yan?
Hmm.
Yan na. Ah, sige, yan na. Bago uli.
Sige, ari nang, ari nang ka.
Oo. Ah, sige. O, yun, tapunin na.
Ha?
Ah, sige, sige.
Ari, ari yung palit mo doon?
<laughs> Dahil, o, dahil. Andiyan mo, andiyan mo. Maganda na yan? Ay. Nang arila, nakita kong thirty-nine eh. Na polo. Yan, oh. Yan, ganda ba? Nang, yan, oh. Ano ko'y forty pala? <laughs> forty.
Wala na ibang kulay.
forty pala, hindi pala thirty-nine. Wala palang polong thirty-nine. Iba na rin. Anak, thirty-nine pang babae. Ayan, kaganda na, ng sandals. Sandals, Dorea.
Ay.
Ta. Susukat niya muna. Pareho.
Susuot mo na nang may susuotin na.
Baka mamaya ay hindi, hindi ano, ka-size.
Tanong mo sino gusto.
Wala. Sino daw may gusto doon? Mabaho.
Bibigyan ko tayo isa pumunta lang din eh.
Mabaho yan. forty lang. O, two hundred yan doon sa ano.
Ayos na.
Wala nga lang yung ka, ano, karton. Aanin ang karton. Ha?
Ano ka to?
Aanin ang karton. Wala yung iskatula mo. Itatapon na nga.
Ah.
Isusuot na nga ni Mang yan eh.
Wala ito yung mga review.
O yan. O, di ba? Sarap ng sapatos niya. Sarap ng paa. Wawa din naman. Tiyagang-tiyaga doon sa kanyang Adidas.
Baka kita naman ng iba.
Yan. O, baka makaka-chicks pa. Baka makaka-chicks pa.
Kabili na ulit sa Pasko.
Bago ulit. Iyo na lahat.
Ayos.
Iyo, iyo ang iyong sweldo. Mm.
Makaamoy naman ng sapatos.
O yan, nakadali nga naman ng abroad uli yan, di ba? Ayan.
Ayos.
Ayos. Ayan. Bono, bono.
Sige.
Okay.
Eto.
Tapos, gusto kong bilhin yung Pumang ayon. Ano ba size? Ayan, thirty-seven. Ayan, thirty-seven. Ayan. Bago na ako mag, mag, ah, are, are, ang gusto ko, are. Gusto ko, are. Ayan, ah. Gusto ko, are. Ah, di ba? Ah. Gusto, gusto ko, are. Kaya like pang summers. Hindi pwedeng pang winter. Hindi na pwedeng pang winter. Ayan. Tapos, din ay may, ano ba to? Ah, Puma din, are. Are, medyo, medyo pwede. Parang kaliit. Medyo na are pwede-pwede sa doon-doon. Mga bandang ano, kaya lang mababasa. Mababasa. Ito, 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 pwede pang winter. Mga ano tato, leather na to. Leather na. Ang liit naman na rin. Parang thirty city. Hmm. Ang liit. Kundi maghanap ng ano yung mga pang winter. Yung ganyan. Parang Stan Smith. Yan. Kaya, ba't gari ka, pagkakaliit, parang ta trenta y singko ang size. Ay? Liit. Ito, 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 ito. <laughs> Na, nabayaran mo na, ga? <laughs> At uh, si Mangyan muna, bago ang lahat. Ayan po, no box. <laughs> Itinapon. Aba, ay akala ko isa, isusuot mo na.
Hindi na, dun, mamaya na.
Ah, ayaw daw isuot. O, di ba? Hindi na daw. At uh, baka sa birthday.
Alala ko.
<laughs> Kamura, trenta y nuwebe.
Kwarta?
O nga, forty nga. Oh.
Aba, sa negosyo ay dalawang tao, one fifty.
Oh, kaya nga, kung yun ay sa negosyo, yun yung mga napag-iwananan sa negosyo na original.
Hindi, ari, ari may mga damage na konti. Hindi lang natin kita.
Ah, dahil yung may, may filong kaunting uh, tatalyahin mo doon sa Nautica. May kaunting, uh, yun, yun yung mga underrated.
Oo, mga kayo. Yan, yan.
Underrated daw. <laughs> Kainit din ni Amori.
Hindi na.
Pasan pa tayo din eh.
Aba dito.
Tumawag ka muna kina ano at babay na. At uh, nakadali na ng isa si Mangyan. O, di ba? O, dadalawa pang buwang kami din eh, nakadali na ng, ng ano. Ilang kayang degrees tayo? Naglalagay ba ng degrees?
Naglalagay yan?
Do, alay, Dominica.
Domenica Aperto, hindi. Naglalagay yan ng degrees, kung anong degrees.
Kaya mamatay.
Tredici, tendici. Ay, ay, oraryo yun, oraryo. Ah, yan. Naglalagay dito din sa pharmacy ng degrees. ten nineteen. Oh, yan. ten nineteen na. Ayan. Ala, wala mo rin. Sabato, fourteen oh six. thirty-six. Di ba? Parang Pilipinas tayo. Ang oras ay alas diyes ng umaga. Alas diyes ng umaga. Yon, bye-bye, bye-bye. Bye-bye.